Sa loob ng mahigit 2,000 taon, maraming papa ang nanguna sa Simbahang Katoliko, ngunit ilan lamang sa kanila ang kinilala bilang mga santo. Sino-sino sila? Ano ang kanilang mga nagawa upang sila'y mapabilang sa hanay ng mga banal? Mula sa mga nagpatibay ng pananampalataya, nagpatupad ng reforma, hanggang sa mga nagbigay ng kanilang buhay para sa simbahan. Ating tuklasin ang buhay at pamana ng mga papa na naging santo. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag pa rin kalimutang i-like, share at comment, subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell. Tara na't kilalanin natin ang mga dakilang pastol ng simbahan na hindi lang naglingkod bilang mga lider, kundi mga huwaran ng kabanalan. Pope Saint Siricius, ang unang papa na gumamit ng dekretal. Si Saint Siricius ay isang mahalagang figura sa kasaysayan ng simbahan dahil siya ang unang papa na gumamit ng mga opisyal na kautusan o dekretals na nagsilbing mahalagang pundasyon ng canon law o batas ng simbahan. Isa sa kanyang pinakamalaking ambag ay ang pagpapahayag ng kahalagahan ng celibacy para sa mga pari na nagpatibay ng tradisyon ng simbahan sa kasalukuyan. Siya rin ay matapang na nanguna sa paglaban sa mga erehiya na nagbabanta sa tamang doktrina. Ang kanyang feast day, November 26. Pope Saint Innocent I, ang tagapagtanggol ng otoridad ng Roma. Si Saint Innocentio I ay isang masigasig na tagapagtanggol ng kapangyarihan ng Papa bilang pinakamataas na lider ng simbahan. Pinatatag niya ang otoridad ng Roma sa pamamagitan ng pagtugon sa mga katanungan mula sa iba't ibang bahagi ng imperyo. Sa kanyang panahon, nangyari ang pagsalakay ng mga Visigoth sa Roma noong 410 AD, isang malaking trahedya para sa mga Kristiyano. Gayunpaman, nanatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya at pinatunayan ng mga naninirahan sa Roma ay manatili ring matibay sa kabila ng pagsubok. Ang kanyang feast day, July 28. Pope Zosimus, isang papa sa gitna ng kontrobersiya. Bagamat hindi kinanonized, si Pope Zosimus ay may mahalagang papel sa kasaysayan ng simbahan. Kilala siya sa kanyang hindi matatag na paninindigan sa ilang usaping teolohikal, partikular sa kontrobersiya tungkol sa Pelagianismo, isang malaking katuruan na itinakwil ng simbahan. Una niyang sinuportahan ng ilang tagasunod ng erehiyang ito, ngunit kalaunan ay binawi niya ang kanyang desisyon. Ang kanyang feast day, December 26. Pope Saint Boniface I, ang Papa ng Kapayapaan. Si Saint Boniface I ay hinirang ng isang panahon ng matinding tunggalian sa simbahan. Matapos siyang mahalal bilang papa, isang antipope ang nagngangalang Eulalius ang nagtangkang agawin ang kanyang pwesto. Sa kabila ng kaguluhan, pinanatili niya ang kanyang kalmado at pananampalataya. Dahil sa kanyang kahinahunan, nagawa niyang ipanumbalik ang kapayapaan ng simbahan. Siya rin ay isang tagapagtanggol ng tamang pananampalataya laban sa mga maling aral na malaganap sa kanyang panahon. Ang kanyang feast day, September 4.
Pope Saint Celestine I, ang Papa ng laban sa Nestorianismo. Si Saint Celestine I ay isa sa mga pangunahing lider ng simbahan na matapang na lumaban sa maling katuruan ng Nestorius, na nagtuturo na si Kristo ay may dalawang magkahiwalay na persona, isa bilang Diyos at isa bilang tao. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ipinatawag ang Konseho ng Efeso noong 431 AD, kung saan opisyal na itinakwil ang Nestorianismo at pinagtibay ang paniniwalang si Maria ay ina ng Diyos o Theotokos. Ang kanyang feast day, April 6. Pope Saint Sixtus III, ang tagapagtayo ng mga dakilang simbahan. Sa panahon ni Saint Sixtus III, nagpatuloy ang pagpapatayo ng mahalagang simbahan sa Roma bilang bahagi ng lumalawak na impluwensya ng Kristyanismo. Isa sa kanyang pinakakilalang proyekto ay ang pagpapaganda ng Basilica di Santa Maria Maggiore, isa sa pinakamahalagang simbahan na alay kay Maria. Ang kanyang feast day, March 28. Pope Saint Leo I, ang dakilang papa na humarap kay Attila the Hun. Si Saint Leo I, na tinaguriang San Leo the Great, ay isa sa pinakadakilang papa sa kasaysayan ng simbahan. Hindi lamang siya isang napakatalino at matapang na leader espiritual, kundi isa rin siyang mahusay na diplomat. Ang isa sa kanyang pinakatanyag na nagawa ay ang paghaharap niya kay Attila the Hun noong 452 AD sa labas ng Roma. Sa pamamagitan ng kanyang mga salita at panalangin, napigilan niya ang isang napapintong pagsalakay at pagkawasak ng lungsod. Ang kanyang feast day, April 11. Pope Saint Hilarius, ang matibay na tagapagtanggol ng simbahan. Si Saint Hilarius ay naging matatag na tagapagtanggol ng simbahan laban sa mga erehiya na patuloy na lumalaganap sa kanyang panahon. Isa sa mga papa na nagpatibay ng kapangyarihan ng obispo ng Roma bilang pinakamataas na otoridad sa pananampalatayang Kristiyano. Ang kanyang feast day, February 28. Pope Saint Gelasius I, ang papa na dalawang otoridad. Si Saint Gelasius I ay kilala sa kanyang sulat na nagpapaliwanag na may dalawang uri ng kapangyarihan sa mundo, ang kapangyarihang espiritual ng simbahan at ang kapangyarihang sekular ng emperador. Ayon sa kanya, dapat manguna ang simbahan sa mga usaping moral at pananampalataya. Ang kanyang feast day, November 21. Pope Saint John I, ang unang papa na pumunta sa Constantinople. Si Saint John I ang unang papa na naglakbay patungong Constantinople upang makipag-usap sa emperador ng Silangan. Sa kabila ng kanyang mabuting hangarin, siya ay pinagtaksilan ng Haring Ostrogoth na si Theodoric at ipinakulong hanggang siya ay mamatay. Pope Saint Felix III, ang tagapagtatag ng simbahang Pantheon. Si Saint Felix III o IV, ang papa na nagpalit ng dating paganong templo sa Roma, ang Pantheon, upang maging isang kristyanong simbahan. Ang kanyang feast day, September 22. Pope Saint Agapetus I, ang papa ng Constantinople. Si San Agapetus I ay naglakbay patungong Constantinople upang ayusin ang hidwaan sa pagitan ng simbahan at ng Roma at ng Silangan. Sa kanyang panunungkulan, kanyang pinalakas ang ugnayan ng dalawang bahagi ng Kristyanismo. Ang kanyang feast day, April 22.
Pope Saint Gregory I, ang dakilang papa at ama ng Gregorian Chant. Si Saint Gregory I o Gregory the Great ay isa sa pinakakilalang papa sa kasaysayan. Siya ang nagpasimula ng Gregorian Chant at pinatatag ang simbahan sa panahong nagkakawatak-watak ang kanlurang imperyo ng Romano. Ang kanyang feast day, September 3. Pope Saint Martin I, ang martir ng simbahan. Si San Martin I ay isang papa na pinahirapan at ipinatapon dahil sa kanyang matibay na paninindigan laban sa maling turo ng monothelitismo. Siya ay namatay sa gutom at paghihirap bilang isang martir. Ang kanyang feast day, November 12. Pope Saint Vitalian, ang papa ng musikang liturgical. Si Saint Vitalian ay isa sa mga unang papa na nagtaguyod ng mas organisadong liturhiya ng simbahan, partikular sa paggamit ng musika ng mga misa. Siya ang nagpakilala ng paggamit ng organ sa simbahan, isang mahalagang hakbang sa pagsulong ng musika sa pagsamba. Bukod dito, nakipagkasundo siya sa emperor ng Byzantine Empire upang mapanatili ang mabuting relasyon sa pagitan ng simbahang Katoliko sa kanluran at silangang imperyo. Ang kanyang feast day, January 27. Pope Saint Agatho, ang papa ng ikatlong konseho ng Constantinople. Si Saint Agatho ay isang papa na may malalim na karunungan sa teolohiya. Sa kanyang pamumuno, naganap ang ikatlong konseho ng Constantinople, kung saan opisyal na itinakwil ang maling aral ng monothelitismo, ang paniniwalang si Kristo ay may isang kalooban lamang sa halip na dalawa, isa bilang Diyos at isa bilang tao. Sa kabila ng kanyang maikling panunungkulan, nagkaroon siya ng malaking epekto sa pananampalatayang Katoliko. Ang kanyang feast day, January 10. Pope Saint Sergius I, ang Papa ng Agnus Dei. Si Saint Sergius I ay kilala sa pagpapasok ng panalangin ng Agnus Dei sa banal na misa, isang mahalagang bahagi ng liturhiya hanggang ngayon. Isa siyang papa na matibay ang pananalalig, kaya tumanggi siyang sumunod sa isang kasunduan ng emperador ng Byzantine na sumusuporta sa maling aral ng monothelitismo. Dahil dito, tinangka siyang hulihin ng mga tauhan ng emperador, ngunit nagawa niyang protektahan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng suporta ng mga mamamayan ng Roma. Ang kanyang feast day, September 8. Pope Saint Gregory II, ang tagapagtanggol ng imahen sa simbahan. Si Saint Gregory II ay isa sa pinakamatibay na tagapagtanggol ng paggamit ng mga imahe at rebulto ng pagsamba. Sa panahong lumaganap ang Iconoclasm, isang kilusan na nagsabing dapat sirain ang mga imahe ng mga santo at si Kristo, dahil sa kanyang matatag na paninindigan, itinakwil niya ang kautusan ng emperador ng Byzantine at sirain ang lahat ng relihiyosong larawan. Ang kanyang feast day, February 11. Pope Saint Zacharias, ang Papa ng Kapayapaan. Si San Zacarias ay isang mapayapang lider na nagtaguyod ng diplomasya upang maiwasan ang digmaan sa pagitan ng iba't ibang kaharian sa Europa. Dahil sa kanyang mabuting ugnayan sa mga pinuno, napigilan niya ang maraming alitan at pinatatag ang posisyon ng simbahan sa Europa. Ang kanyang feast day, March 15.
Pope St. Paul I, ang tagapagtanggol ng mga Kristiyano. Sa panahon ni St. Paul I, lumakas ang pang-uusig sa mga Kristiyano sa ilalim ng emperador ng Byzantine Empire. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang protektahan ang mga inuusig at nagpatayo ng mga kanlungan para sa kanila sa Roma. Isa rin siya sa mga nagpatibay ng ugnayan ng simbahan sa mga kahariang Europeo. Ang kanyang feast day, June 28. Pope Saint Leo III, ang tagapagkorona kay Charlemagne. Si Saint Leo III ay kilala sa kanyang makasaysayang pagkilos noong 800 AD nang kanyang koronahan si Charlemagne bilang banal na emperador ng Roma. Ang pangyayaring ito ay nagbigay daan sa pagkakatatag ng banal na Imperyong Romano, isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng Europa. Ang kanyang feast day, June 12. Pope Saint Paschal I, ang Papa ng makabagong Roma. Si San Pascual I ay isang tagapagtanggol ng mga Kristiyanong inuusig sa kasilangang imperyo. Sa kanyang panahon, maraming relihiyosong istruktura ang itinayo at inayos, kasama ang ilan sa mga mahalagang simbahan sa Roma. Ang kanyang feast day, February 12. Pope Saint Leo IV, ang tagapagligtas ng Roma mula sa mga Muslim. Si Saint Leo IV ay isang matapang na papa na nagpatibay ng depensa ng Roma laban sa mga pagsalakay ng mga Muslim. Itinayo niya ang mga pader ng Leonine City upang protektahan ang lungsod mula sa mga pananakop. Ang kanyang feast day, July 17. Pope Saint Nicholas I, ang dakilang papa ng otoridad ng simbahan. Si San Nicolas I ay isang napakatibay na leader ng simbahan, kilala sa kanyang hindi natitinag na paninindigan sa doktrina. Mahigpit niyang ipinagtanggol ang kapangyarihan ng Papa laban sa mga hari at emperador na nais makialam sa mga usaping pangrelihiyon. Ang kanyang feast day, November 13. Pope Saint Gregory VII, ang Papa ng Reforma. Si Saint Gregory VII ay isa sa pinaka-impluwensyang papa sa kasaysayan ng simbahan. Siya ang nagpatupad ng reforma upang linisin ang katiwalian sa loob ng simbahan, tulad ng pagbili ng posisyon o simony at pag-asawa ng mga pare. Ang kanyang feast day, May 25. Pope Saint Celestine V, ang papa na nagbitiw sa pwesto. Si San Celestino V ay isa sa kakaunting papa na boluntaryo nagbitiw sa kanyang tungkulin. Siya ay isang banal na monghe na iniluklok bilang papa ngunit hindi niya gustong manatili sa kapangyarihan. Dahil dito, nagdesisyon siyang bumaba sa trono ng papa at bumalik sa buhay ng pananalangin. Ang kanyang feast day, May 19. Pope Saint Pius V, ang papa ng Trident Mass. Si Saint Pius V ay isa sa mga pangunahing nagpatupad ng reforma sa liturhiya ng simbahan. Siya ang nagpasimula ng Tridentine Mass, ang tradisyonal na misa sa wikang Latin na ginamit sa loob ng maraming siglo. Isa rin siya sa masugid na tagapagtanggol ng pananampalataya laban sa Protestantism. Ang kanyang feast day, April 30.
Pope Saint Pius X, ang Papa ng Komunyon para sa bata. Si Saint Pius X ay kilala sa kanyang makabagong reforma sa simbahan, kabilang na ang pagpapahintulot sa mga bata na tumanggap ng banal na komunyon sa mga murang edad. Naniniwala siya na ang Eucharistia ay dapat maging sentro ng buhay ng bawat Katoliko. Ang kanyang feast day, August 21. Sa kanilang mga sakripisyo, matibay ng paninindigan at walang sawang paglilingkod, naipasa nilang liwanag ng Ebanghelyo sa bawat henerasyon. Sino sa kanilang pinaka nakaka-inspire para sa iyo? I-comment mo lang sa comment section at huwag pa rin kalimutang i-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman.